Wow, ang sarap! Ang dali lang, ate. Oh, binulbol daw ti Ilocano na. Sige, takal. Yuck, yummy, yummy.
Sa apo mo. Tapos ang dito, sa dito pala ako.
Mayroong ano siya, maraming gata. O, di sana all. Ito, meron na siya, oh, isang cup.
Isang biya, isang mike, ano, dinuguan na lang yung tasa po.
Yun. Kainan na.
Dalawang order ba yan, te?
May langka, ate?
Isa po. Isa pa dito.
Langka. Bilo-bilo. Ang sarap-sarap.